What's up, madlang people? Ako po si D J, ang bank officer ng Binondo.
Ah, bank officer naman.
Bank officer.
Bank officer, sa Binondo.
Ano po yung ginagawa ng bank officer?
Kumakain ng kiamoy habang nag-check ng accounts. <laughs> Ano pa bang ginagawa ng bank officer?
Eh, kaya nga tinatanong ko, ano ba ginagawa ng bank officer?
Sa factory.
Anong ginagawa? Anong ginagawa mo?
Ah, sa ngayon, nag-analyze po ng mga financial statements ng mga kumpanya.
Analyst din.
Analyst din. Ba't hindi kayong magjowaan ni Kane kaya? Para mag- kung compatible kayo.
Labanan sila ni Kane.
Mag-propose ka mamaya sa Ferris wheel. <laughs> Nakailang girlfriends ka na, ano? Um, D J.
D J.
Apat.
Si Kane.
Eight.
Nag-propose.
Eight?
Ha?
Iba si Kane.
Iba si Kane.
Ilang taon na ba si Kane?
Dami mong na-analyze, ha?
Overthinker yan.
Ilang-
Ilang taon, ilang taon ka na ba, Kane?
I'm thirty-five na po.
thirty-five.
Si D J ilang taon?
thirty-six.
thirty-six. Okay ba sa'yo yung mga younger sa'yo?
Basta matured emotionally.
Oh, emotional, mature.
Ah,
Ay, may kilala ako. sixteen pero nako, tanda na mag...
Wag.
sixteen thousand.
Very bad. That's very bad.
Wag yun.
Okay. Nag- Nag-propose ka na ba ever? Hindi pa na-experience?
Eh, yeah, meron.
Ah, hindi rin natuloy.
Oh. Nag-propose ka na?
Yeah.
Oh, sino nag-call off?
Ah, the girl?
Sakit.
Ah, bakit? Wow, ramdam na ramdam ko yung sakit.
Kailan pa yun? Kailan pa yun?
Ah, twenty twenty-one.
Pag hindi ka mapili, balik ka dito.
twenty twenty-one.
twenty twenty-one.
Yeah, just, just recent.
Si Kane, na-engage ka na?
Hindi pa po.
Hindi pala. Okay. Wow. Si D J na call off.
Jumawa lang siya ng eight.
Yeah.
Pick up line, D J? Meron ka
Meron. Diana, magnet ka ba?
Bakit?
Na-attract kasi ako sa'yo.
Ay!
Ano?
Ow! Da, na, na-attract siya sa magnet. Dati sa kryptonite ka na-attract.
Superman.
Ha?
Superman.
Sino?
Lex Luthor.
Yung kahinaan ni Superman.
Oo, tama, tama.
Kryptonite.
P- P U K ka ba? <laughs> Bakit? So black kita. <laughs>